Sa kanyang IG stories kamakailan ay sinagot ni Ellen Adarna ang tanong ng netizens sa kanya. Isa sa mga naitanong sa kanya ay patungkol sa kung makakagawa ba siya ng Tagalog Q&A, dahil nahihirapan ang kanyang mga followers na intindihin ang Bisaya Q&A niya. "Can you please do Tagalog Q&A? We watch your Bisaya Q&A kahit di namin magets." Madalas gumawa ng question and answer, o Q&A session ng aktres sa social media kung saan mag-iimbita siya ng mga followers na magtatanong sa kanya. Bilang tugon, ipinaliwanag ni Ellen kung ano ang wikang ginagamit niya sa taping at kung ano ang ginagamit nila sa bahay. "So nung active pa ako sa Showbiz Day, nagbabasa ako ng script, and yung mga kausap ko mga Tagalog," sabi ni Ellen. "At the time, medyo okay yung Tagalog and hindi ako awkward, but matagal na na hindi ako nagte-taping," dagdag pa niya. Inamin niya na mahihirapan siya kung gagamit siya ng Tagalog, partikular na dahil hindi nila ito madalas gamitin sa bahay. "So, mahirap, kasi dito sa bahay, it's either English, kasi si Derek, di man nakakaintindi ng Bisaya, and yung mga yayas ko, is their Bisaya, so yun lang, yun," pahayag ni Ellen.